Sabi nila 50 pesos. Pag-abot ko, sabi nila 550 pesos. 200 na lang. 200 na lang. Kasi sabi ng mga guard, 50 pesos lang talaga. Sabi mo 50 pesos, pag-abot ko, 550. 200, ha? Ito. Salamat, ha? Hindi, 250.
Okay, okay. Thank you.
Kinadidismaya ngayon ng mga netizens ang ginawa ng isang tricycle driver sa lungsod ng Maynila, sa isang Australian vlogger na si Dwayne Woolley, na may 2.2 million followers on Facebook at halos ilang taon na rin na naninirahan dito sa ating bansa. Ang naturang vlogger ay piniling manirahan dito sa ating bansa kasama ang Filipina nitong asawa. Sa kanyang mga videos ay ibinabahagi nito ang mga masasayang kaganapan nito sa kanyang pamumuhay dito sa ating bansa. Indikasyon na namumuhay ito dito sa atin ng buong kagalakan at may kapayapaan, bagay na talaga namang nakaka-proud para sa atin, na makita ang mga dayuhan na pinipiling manirahan dito at yakapin ang ating magandang kultura. Ngunit nito lamang November 25, 2023, ang mga masasayang pagbabahagi nito ng video ay nauwi sa isang nakababahala at nakadidismayang tagpo. Sa naturang post ng Australian vlogger, ay nais nitong magtungo sa Robinsons Manila, kung saan ay kasalukuyan nitong nananahan sa isang hotel sa Ermita, malapit sa US Embassy, upang asikasuhin ang mga papeles na kakailanganin nito para sa plano nitong magbakasyon sa kanyang bansa, ang Australia. Ayon sa vlogger, malapit lamang naman sana ang naturang mall mula sa hotel na pansamantala nitong tinutuluyan, ngunit para na rin makatulong sa ating mga local tricycle driver sa lugar, ay pinili pa rin itong sumakay sa nasabing tricycle. Bago pa ito sumakay, ay tinanong muna ng vlogger kung magkano ang aabutin nitong pamasahe sa pagsakay nito patungo sa kanyang destinasyon, kung saan ay agad namang sumagot ang naturang tricycle driver na 50 pesos ang pamasahe nito, dahilan kung kaya't hindi na ito nag-atubili pang sumakay. Sa kwento ng vlogger, habang nasa biyahe umano sila ay isang babae ang pumara, at sumakay sa likuran ng tricycle driver. Dahil sa matagal na panahong pananatili ng vlogger dito sa ating bansa ay natutunan na rin nito na kahit papaano ay makaintindi at makapagsalita sa ating lengguwahe, kung kaya't narinig nito na tinanong ng babae ang tricycle driver kung saan ito patungo, at agad umano na sumagot dito ang tricycle driver at sinabi na wag nitong lakasan ang kanyang boses dahil nakakapagsalita nga ang vlogger sa wikang Tagalog. Sa pagpapatuloy pa ng kanilang biyahe, ay isa pang lalaki ang muling sumakay sa likuran din ng tricycle driver at ng babae, at maya-maya lamang ay tumigil sila sa isang kanto na hindi gaanong matao, at nagdeklara ang mga ito na nasiraan umano sila. Dito na bumaba ang Australian vlogger at nag-abot ng bayad sa tricycle driver ng 100 pesos, dahil matatandaan na 50 pesos lamang ang kanilang napag-usapan at nais na rin naman ito na wag nang kunin ang sukli. Ngunit nagulat na lamang ang vlogger nang tawagin siya ng tricycle driver at dalawang kasama nito, na kulang umano ang bayad nito dahil 550 umano ang dapat na ibayad ng vlogger sa mga ito.
Nang tumanggi dito ang vlogger ay dito na siya sinimulang harasin ng driver at ng dalawa pa nitong kasama, dahilan kung kaya't ang kaawa-awang dayuhan ay kinailangang humingi ng tulong sa gwardiya ng isang establisimentong malapit sa kanilang kinaroroonan. Matapos nga itong mai upload sa kanyang social media account, ay umani ito agad ng million views at nagkaroon ng samot-saring komento, kung saan ay labis itong ikinadismaya ng ating mga kababayan. Nakakahiya mga ibang Pinoy, nagsasamantala. Nakakahiya po talaga ang mga yan, sila pa ang galit pag di bibigyan. Nakakahiya kayo sa Pilipinas. Samantala, sa muling post ng naturang vlogger noong November 29, taong kasalukuyan, ay nakatanggap ito ng mensahe mula sa kinauukulan sa lungsod ng Maynila, na nasa kustodiya na ng mga ito ang tricycle driver na nangloko dito. Kahapon, December 6, 2023, isang post muli ang nilabas ng naturang vlogger, at dito ay makikita na pinuntahan nito sa kustodiya ng pulisya ang tricycle driver upang makipag-usap at makipag-areglo dito. Bagamat pinatawad ng naturang vlogger ang tricycle driver, at hindi itinuloy ang pagsasampa nito ng kaso, ay nananatili itong may pananagutan sa batas, dahil napag-alaman ng pulisya na wala pala itong lisensya, walang rehistro ang minamaneho nitong tricycle at wala din itong maipakitang prangkisa para sa legal nitong pamamasada. Malaki ang bagay na ating matututunan sa dinanas na ito ng naturang vlogger, kung saan ay bagamat masarap pa ring ibigay sa kapwa ang ating tiwala, ngunit tila mas nararapat pa rin na mangibabaw sa atin ang maigting na pag-iingat at maging laging alisto sa kapaligiran, lalo na sa tuwing tayo ay nasa mga pampublikong lugar o sasakyan. Sa huli, ay panawagan pa rin ng ating mga kapulisan na maging mas lalo pa nating pag-ibayuhin ang ating pag-iingat sa lansangan, lalo na sa nalalapit na panahon ng Kapaskuhan. Dagdag pa ng mga otoridad, ay huwag po tayong magdadalawang isip na humingi agad ng saklolo sa pinakamalapit na police station sa inyong kinaroroonan, kung kayo man ay makararanas ng ganito, dahil, maging maliit man yan o malaking halaga, sa hirap nga naman ng buhay ngayon, ay mahalaga ang ating bawat sentimo, kung kaya't karapatan natin itong ipaglaban lalo na kung ito ay pilit sa ating kinukuha sa paraan ng isang panloloko.